Marimar. Kaya ngayon, ang mga thumbnail ngayon ng mga reactor, ay nagpapas yung sa ano nga dun sa um, Karepa, nagpapasalamat sila na na may content daw, may content. Hindi lang ako kayo, ako din, mayroon din. <laughs> Kaya lahat ngayon puro Rheina. <laughs> Puro Rheina ngayon ang thumbnail ng tao sa mga nangyayaring uh, biglaang pagsundo kay Rheina. Yan ang topic. Tapos, yung pagkoleksyon, ayan, kasari-sari na eh, maghapon. Yun ang ano ng tao. Yun ang thumbnail ng mga ng mga reactor. Hmm, di ba? Hindi, hindi natigil-tigil itong mga wakwak na to eh, pag hindi ito na budshot eh. Nananahimik ang bata, dudukutin nila. Ira Legal, ganyan talaga yung mga wakwak. Kasi gusto nila makuha si Rheina kasi pinagpapantasyahan nila no, yung princess natin. Ay, Ira, Diyos mio, ito pa ha, ito pa ha, ito. I-ano ko dito, ako gigil na gigil din dito sa nagpa-Thanksgiving dito kay Rheina ha. Ha? Ito, sa lingid sa inyong kaalaman. Kayo ba ay natutuwa sa suot ni Rheina noong noong Thanksgiving? Natutuwa ba kayo? Tatanungin ko kayo na mga nandito sa ninety-two million in the house na ito. Natutuwa ba kayo sa suot ni Rheina noong Thanksgiving niya? Hmm. Meron ba kayong nakita na picture na maganda si Rheina? Wala, di ba? Lahat na picture nakuha nila, kaya wala kayong makikita na ako'y nag-thumbnail dun sa picture na yun nung Thanksgiving. Kasi wa, hindi siya maganda dun. Sa totoo lang. Nakasimangot. Nakasimangot ang mukha niya dun. Ang kanyang punong kilikili pa, ang puno ng suso niya kita. Yung splits ng hita niya, ang iksi-iksi. Alam ko kung sino ang may gawa nun. Malapit-lapit ko lang i-mention dito. Alam ko kung sino ang may gawa nun.
Baka isipin ninyo, bakit hindi, bakit hindi, uh, bakit pinayagan ni Ate Roda na pasuotan ng ganyong dress si Rheina? Kung alam lang ninyo, hindi alam ni Ate Roda na yun na damit na iyon ang ipapasuot nila kay Rheina. Kaila, ngayon ko lang nalaman yan. Ngayon ko lang nalaman yan sa totoo lang. Kung sinabi agad nila yan noon, di sana naitapik ko yan. Pero ngayon lang, ginawa nila kay Rheina. Kaya yung bata, wala siyang magandang picture, puro nakasimangot. Kaya wala kayong makikita na ako ay kumuha ng picture ni Rheina nung Thanksgiving. Dahil wala, hindi siya ano, hindi siya nakasmile, nakasimangot. Hmm. Mabuti pa magwakwak dan Mayora.